Ah.
Ay, good morning, Mister and Missus Cruz.
Ay, hello po, Doc.
Oh.
Good morning po, Doc.
Oh, anong maipaglilingkod ko sa inyo ngayon?
Um, eh, yun nga kasi, Dok, kasi kami mag-asawa, may problema kami tungkol sa bata.
Ah, sa bata. Sa anak ninyong bata?
Um, hindi po sa anak na bata per se, but sa pagiging isip bata. Kasi itong asawa ko po, isip bata.
Ikaw ang isip bata, hindi ako, ikaw!
Kita niyo, Dok, kung paano magsasasagot.
Ikaw kasi!
Ah, teka, sandali lang po. Ah, ah, bago po natin ah, pag-usapan ito, gusto ko po sanang malaman muna yung buong kwento kasi hindi ko po magagampanan yung ah, katungkulan ko bilang marriage counselor ninyo kung hindi ko po alam yung detalye. Ah, pwede niyo po ba ikwento, Missus?
Surely po. Ah, kasi Dok, ito nga, um, ito nga, ang problema ko ho kasi, nakitang-kita naman ang tanda-tanda na niya, di ba? Asawa na nga kami. Tapos ang hilig pang magbibili ng mga laruan. Hindi siya mapigilan, parang bata talaga do.
Sandali, hindi laruan ang tawag doon. Ang tawag doon, action figures.
Kahit ano pang itawag mo doon.
Ah, teka, sandali, Missus Ah, normal lang naman po siguro sa mga lalaki yung bumibili ng action figures.
Oh, oh narinig mo.
Marami nga akong kakilala, ano. Oo, kinokolekta
Normal, sabi ni Doc.
Hindi ka pa kausap.
pa nila yon, ma'am.
I understand, Dok. Naiintindihan ko yun. Collection, collection. Pero yung kanya hindi lang talaga basta kinokolekta. Nilalaro talaga, Dok. As in, kumakain kami, nilalaro niya yung laruan. Kailangan nandoon sa lamesa.
Sandali, anong masama doon?
Ano-anong masama? Kumakain ka, sumusubo ka, tapos si Superman pinapalipad mo ganyan. Tapos si Spiderman pinapatalon-talon mo. Minsan tumatalsik na sa pagkain ko.
Kung naman.
Ah, te- teka, sandali lang.
O, di ba?
Totoo ba yun, mister?
Eh, eh, Doc, hindi ako makakain kung hindi ko paglalaroan eh.
Ay, sandali lang po ha. Ah, huwag kayong magagalit sa akin. Pero kung ganun po yung ginagawa ninyo, eh iisipin po talaga na para kayong bata.
Ah, di ba?
Ha, Doc, itong mas isip bata.
Hmm.
Gusto niya lagi siyang may bagong damit. Oh.
Oh, naisip bata doon.
Ay, parang normal lang naman po siguro yun sa mga babae yung uh, gusto ng bagong damit.
Oo. Oh, di ba?
Ha, Doc, iba to. Iba to. Pag nasa mall kami, tapos may nakita siyang bagong damit, ituturo niya yan.
O, syempre.
Papabili yan. Tapos, pag hindi ko binili, maglulupasay sa sahig, iiyak.
Oo.
O di ba? Mas isip bata to.
Hindi, kasi naman, Dok, nakakainis eh. Hindi ako pinapansin eh. Nakakairita, sinusungitan pa ako eh.
Ha!
At di ba? Ano pa naman pagbigyan lang ako, di ba?
Teka,
Ba't ako ito pagbibigyan, ha?
ah, wait lang, M- Missus, naglulumasay kayo kapag hindi nabili yung damit? Naku, iisipin talagang parang bata kayo nun.
Eh, talagang bata talaga to. Parang bata talaga to. Alam niyo yung lollipop ko, ha? Ha? Aagawin niya yan. Tapos itatapon. Tapos yung mga laruan ko, sisirain.
Lo, narinig niyo, Dok? Sa kanya nang galing, laruan.
Isip bata talaga.
<laughs> Mas isip bata ka.
Naglalaro talaga.
Ay, hindi. Eh, sa- Sandali lang ha.
Ikaw ang isip bata.
Ah, ah, pa- pag-usapan natin ng maayos, no?
Tanda-tanda mo.
I-explain ko po sa inyo yung...
Sa kanya niyo ho i-explain, hindi sa akin. Kasi siya yung talagang isip bata.
Hindi, Dok.
Na sinasobrahan, hindi siya cute.
Sinasabi, Dok, sinasabi ko mas isip bata ka.
Hindi ka cute.
Gusto mo pag nasa mall tayo, di ba? Gusto mo nakasakay ka sa stroller tapos iniikot kita, oh. Di ba? Mas isip bata ka.
Gumaganti lang ako dahil ikaw gusto mo nasa high chair ka pag kumakain tayo sa restaurant.
Wow! Nahiya naman ako sa'yo!
Mauubusan na tayo ng budget, kakain tayo ng...
Hindi ka kakasya sa stroller eh! Habang umiikot tayo sa mall, di ba? Mas isip bata!
Gumaganti lang ako kasi ikaw gusto mo pag kumakain.
Teka, sandali! Sandali! Ang kulit ninyo. Ang hirap ninyo dalawa kausap. Para kayong mga isip bata. Isa lang ang naiisip kong solusyon dito.
Ano po?
Ano po?
Dapa!
Dapat.
Dapa! Dumapa kayong dalawa.
Nadapa po, Dok?
Bilisan ninyo! Dapa! Dapa! Tag-isa! Dun!
Dok!
Dun! Bilis!
Dok!
Bilis!
Dok, wag po!
Bilisan ninyo! Hindi kayo marunong makinig.
Dok!
Bilisan ninyo! Hindi! Huwag kang iiyak-iyak!
Pag-usapan natin ito, Dok.
Dali na! Bilisan!
Nadapa po?
Ah!
Ikaw kasi!
Bilisan mo!
Ikaw kasi pati... Aray!
Bilisan!
Aray!
Dapa!
Dok!
Mga pasaway!
Dok! Sorry na po!
Pasaway kayo! Dito kayo! Hingi ng tulong! Hingi ng tulong! Sakit!
Sorry na po! Sorry na po! Hindi na po uulit!